Lumbod. Okay. Sakto. Another one.
Kaya kang lamang diyan. Iyo naman sa ano, ay magkaiba.
Ah. Siram.
Ano
Hmm? Lalo na.
Sa ibabaw?
Hmm.
Sa ibabaw kayo ng sunog na yan?
Ata daw, ayun nga.
Hmm. Daming buko nakaabang sa akin.
Kaya ko pa nga na nihulog sa kuyampa.
Ah.
<coughs> Sa iyo na kinuhan ko ang kang basura lalo na.
Ah. Tanggal ang ano, ang Uber.
Pre, ayos ka na dyan, pre.
Hmm.
Ba't nagsasalita ka mag-isa? Buwang ka, pre.
<laughs> Shout out kay Juni. Kukuha siya ng panggatong, guys.
<laughs>
Buko sa umaga, buko sa tanghali, buko sa gabi. Kaya nawala ang buhok eh. Naging buko na eh. Paalam kami nito sa may-ari. Ha? Masaya ako. Upaw.
Magpaalam ka ba, pre?
Mm-hmm. Nung isang araw hindi tayo nagpaalam noon. Kaya hanapin ka na may-ari noon.
Marunong ka ba
Ano?
magtayod ng buko?
Mm-hmm. Ah.
Ano ito? Ano? Ano? Ano?
Oh, ilingon mo.
Sa buhangon ko digdi.
Salamat tayo sa dalawang tao na yan. Sa kanila yung buko. Napadala lang kami kasi kukuha kami ng ano, lubi-lubi.
Naman na digdi sa buhangon ko.
Maggulay kasi kami. Tanghalian namin.
Ha? Di maya maya naman to. Pasa. Mahilingan ka muna tumasanggot ko si Cristo.
Mm.
Mount. Nagdanod. Dahil panglaog.
Dahil palaog. Mm.
Katimbang. Pwede na.
Sarap. Food trip. <laughs> ito, ito ang food trip. <laughs>
Lumbod lamang padayon ang lawag ang lapait.
Isarusop-sop sana ba ang mga bakla?
Ayan, susungkit sila oh. Ng nyog. Ay, thank you po ama. Busog po.
Oh, yan oh. Yan, yan.
Okay. Wala.
Ah.
Malitis.
Sarap talaga sa umaga. Layo-layo ng nilakad namin para lang kumain ng buko. Uh. Sobrang layo. Pagkain ng buko.